Ayan. Ito kasama natin si Sir Wilfred, ah, ang ah, Marathon King ngayong Nueva Ecija twenty twenty-four, June two, twenty twenty-four. Sige. Ano, ah, taga saan po kayo, sir?
Taga Metro Manila po, Quezon City.
Quezon City. Ah, doon po na ta- talaga kayo, ah, ah, tubong, tubong Bukidnon po kayo.
Ah, taga Bukidnon po. Opo.
Ah, dati na po ba kayong tumatakbo, sir?
Yes po.
Marathoner po talaga kayo o may iba pa po kayong sinasalihan na klase ng ah, ah, races?
Mga run, run lang po, marathon po. Ah, races naman.
Apo. Ah, pang ilang, ilang taon na po kayong tumatakbo?
Ah, twenty?
twenty years na?
Opo.
If you don't mind me asking, twenty-six?
twenty-six kasi nag-umpisa ako nung high school.
High school. Ilang taon na po kayo ngayon?
Ah, thirty-four.
So talagang nakakarating po kayo ng iba't ibang lugar para makapag mag, ah, sumali sa race.
Ah, opo.
Ah, oo. Saan po kayo nakakarating?
Ah, mga ibang bansa na rin po.
Ay, talaga po? Saan, gaya ng anong, anong bansa po?
Korea, Hong Kong, Taiwan, ganun.
Pina-, Philippines representative po ba kayo o talagang nag-join uh, lang kayo sa marathon?
Ah, ah, join lang.
Mm-mm.
Pero, siyempre, represent natin yung Philippines.
Nire-repre, apo. Apo. Pero ano po yun? Supported po kayo ng Philippine government o L G U nyo?
Ah, hindi. Supported lang po ng friends and Adidas Runner.
Mm-mm. Oh, so meron po kayong ano, parang, ah, tawag dito, ah, sp-, sponsors, sponsor talaga.
Adidas. Yeah, opo.
Opo, and that is Adidas.
Adidas. Ah, Adidas.
Opo. Ah, sir, um, paano niyo po nalaman itong marathon na to? Talagang,
Ah, through ano, yung sa organizers, kaibigan din namin yung organizers.
opo.
Malapit lang po sa amin yung ano nila.
Opo. Lagi po kayong nananalo?
Ah, madalas, ah,
Madalas? Pang, laging first?
mm, medyo madalas.
Hindi naman.
<laughs>
Opo. Ma-, gano'n na karami naiipon mo sa mga winnings mo? So far, nabibilang mo ba?
Hindi na eh.
Hindi na.
Hindi marami na.
Pero mga ilang beses. So, kung twenty-six years yon, mga isang daan na kayang winnings yun?
Pero twenty-six years ako nag-run, pero nung high school ako, paputol-putol eh.
Mm-mm.
So nitong late na, eleven years na tuloy-tuloy.
Mm-mm. Yan na yung talagang, yan na tayo yung talaga yung mahahaba, mga forty-two marathon talaga.
Napunta na ako dito sa Metro Manila. Ah, ah, yan yung mahabang, ah, apo.
Ah, tapos, ah, yan, yan, dyan ka na rin nag-start na talagang manalo.
Apo, dyan na talaga.
Oh, wow, congratulations. two hours and fifty-one minutes.
fifty-one.
Paano po yung paghahanda na ginagawa ninyo? Pagka na talagang mabilis, talaga bang takbo yun na talagang, ah, oo.
Ah, apo, talagang ah, takbo na rin po. Pero kailangan lang may may maintain ka lang na pacing na may survive mo yung pacing na yun para hindi ka maglalakad pagdating sa dulo.
Mm-mm. Apo.
So ginagawa rin namin yun sa training.
Oh. Mm-mm.
Saka sa mga nakaraan na rin mga events, ah, nasanay na.
Mm-mm.
Ganun.
Mm-mm, mm-mm.
Hmm, marami po naging kayong, marami na kayong naging kaibigan sa pagtakbo talaga.
Ah, marami na po.
May grupo po ba kayo na kinabibilangan?
Opo, marami. Ah, yes po.
Pa?
Ah, grupo po kami ng Batasan Runners. Team Batasan.
Batasan Team, Batasan Runners, Batasan Quezon City.
Ah, tsaka, opo. Tsaka Adidas Runners Manila.
Oh. Opo. Ta pero meron po kayong personal trainer din?
Ah, actually ako po yung coach.
Ay, kayo po! Naku, ito, batikan na pala talaga itong si Sir, Sir Wilfred.
<laughs> Ah, ah,
Oo, oo. Kaya congratulations po and uh, see you next year kung mauulit po dito sa Guimba, Nueva Ecija.
ah, thank you, thank you po.
Apo, ano pong masasabi niyo, sir?
Ah, masabi ko lang first, thank you. Ah, maraming salamat sa Panginoon sa pagbibigay ng ah, magandang panahon, magandang kalusugan, at ah, maraming salamat sa mga nag-sponsor ng Patakbong Nueva Ecija Marathon.
Mm-hmm.
Thank you kay Mayor, sa mga ah, taong nagsuporta, sa mga organizer, sa mga pulis, mga marshals.
Mm-hmm.
Thank you so much sa inyo.
Mm-hmm.
Ayan po.
Kuya, may pamilya ka na?
Ah, meron na rin.
Nasa Manila din?
Sa ngayon, nasa Bukidnon po sila.
Nasa Bukidnon sila.
Ah,
Yung may mga anak ka na?
meron na po.
Gusto mo rin silang maging runner katulad mo?
Ah, pagka gusto nila. <laughs>
<laughs> Ayan, sige. Thank you very much po. Congratulations ulit. And uh, uh, good luck po sa mga susunod na race.
Thank you.
Kakarating pala na ibang bansa itong si Sir.
<laughs> Thank you.
Talaga?
Thank you, sir. Oo nga.
Picture nga tayo po, sir.
Picture tayo. Dali, dito, dito tayong background. Oh, teka, teka. Naka, ano.
Ayan. Ang ganda ng aking camera. Oh.
Yay! Ayan.
Thank you din po.
Sir, pahay naman. Pangaril. <laughs> Congratulations!
Thank you, thank you.
Tingnan nga natin yung, uh, yung uh, medal niyo po.
Ah, tago na eh.
Nakatago na.
Ito na lang ganyan.
<laughs> Ayan. Congrats! Thank you. Grabe ano? two hours, fifty-one minutes.
Sir, anong sekreto mo? Ah, nami-maintain mo yung
Ah, walang sekreto po dito.
Ex training talaga, oo.
Training po talaga. Talaga. Walang
Oo.
timbang ko, ano mini-maintain na timbang?
sekreto pagdating sa running. Ah, sa akin, uh, ideal weight ko sa running is fifty, fifty-one to fifty-two kilos.
Oo, oo.
Nami-maintain.
Mm-mm. Wala namang yung sa regular yung check-up mo.
Ah, check up, hindi na.
Executive, hindi na.
Hindi na nagpapacheck up.
Hindi na.
Wala namang nararamdaman ano.
Ah, ramdam, hindi ka naman nakakaramdam ng mga sakit sa tuhod, gano'n.
Ah, na tuhod natural yan minsan. Ah, kailangan lang ng pahinga. At uh, sawa ng Diyos.
Aksidente, wala naman. Awa ni Lord, wala. Uy, thank you, thank you. Good luck. Good luck po sa susunod ng mga race. Congrats po sa mga nanalo. Uh, hanapin ko si
Team talaga sila.
Interview.